Hi mga guys, maayong hapon po sa inyong lahat. Ayan po, pauwi na kami. Tapos na po kaming mamingwit dito sa dagat mga guys. Sa awa ng Diyos mga guys, pinagbigyan talaga. Meron din naman kaming nahuli, mahigit sampung kilo to mga guys. Ayan mga guys. Ayan mga guys, tingnan nyo na lang tong huli namin mga guys. Ayan. Ayan, pamuno-muno na yung ice bucket mga guys. Sariwang sariwa yan. Fresh na fresh talaga yan mga guys. Yes, Kuya Joe mga guys. Yung driver natin mga guys ay talagang mahusay sa dagat mga guys eh. Hindi kami pinagbig.
Tayo, hapon na.
Uwi na daw, uwi na.
Alas dos na, alas dos.
Oh, yan. Alas dos na. Dito nyo po makikita ang buong ah, Limay Bataan, Barrio Los Limay Bataan po. Ayan, sa gitna may napaka ano, mataas na bundok. At saka yung tinatawag nilang Mount Samat doon sa kabilang bundok naman. Ayun mga guys. Isusom ko siya mga guys. May cross dyan. Ayun. Pinakamalaking cross ng mga guys. Ayan mga guys, oh. Yun sa tuktok ng bundok. Yun. Pasensya na mga guys, medyo maalog yung video natin mga guys kasi ayan, medyo maalon na naman ang dagat mga guys, oh. Mahangin-hangin na kasi. Ayan. Doon, kaganinang umaga, doon po kami galing sa B R C. Yung uh, malaking kumpanya na yun. Yung pinakamalaking refinery sa buong Pilipinas mga guys, sa Petron. Sa Petron gasoline mga guys. Ayun. Doon, ito naman, doon naman yung tinatawag nilang Bukana. Papuntang Maynila yun mga guys. Bali, pauwi na po kami. Doon sa bahay nila, tatabi. Parang manakain ng plastic, no? Ayan guys. I-inop muna ni Piaggio yung makina niya mga guys. Baka nakalamon ng plastic yung ilisi mga guys. Ganyan yun nangyayari sa ilisi ng bangka.
Kapag nakakain siya ng ano, sa ikot niya ng uh, plastic, kahit anong sako, ganyan, mahina ang takbo niya. Kaya ayun, tiningnan niya muna. Maramdaman naman na isang driver yan na pag mahina yung takbo ng isang bangka. Andun pala ang problema sa ilisi. Ano yung nalamon yan? Plastic. Oh, yun nga, may plastic. Ayan, paanda rin naman yan mga guys. Paanda rin na naman niya. Sarap dito sa dagat mga guys. Biruin nyo. Anong oras pa lang ngayon? Alas dos twenty-eight. Yan, nakakahuli ka ng ganyan mga guys. Tapos may libreng may pambenta ka na, may pangulam ka pa. Okay mga guys, andar na naman tayo mga guys. Yan. Malayo-layo pa to mga guys. Kumbaga sa ano to, ilang kilometro yung napuntahan namin. Malayo. Laot, laot na laot talaga. Nasa malalim na dagat kami na namingwit. Sa lahat po ng mga viewers, followers dyan, uh, <clears throat> paki-like, follow, and share naman kami sa Facebook. At uh, ganun din po, paki-subscribe naman po kami sa YouTube, sa channel po namin, Calape Brothers Vlog po. Uh, pasensya na po kayo sa lahat ng mga <clears throat> solid followers namin na uh, yung mga kasamahan ko sa Calape Brothers Vlog, bali naghiwalay pa po kami ngayon dahil ito, nagbakasyon ako dito sa Luzon. Pero uh, bukas ng umaga, uh, magbabiyahe na ako patungong pauwi ng ano, uh, Mindanao. Kaya po, tayo, tapos na po ang bakasyon ko rito. Bali dito lang po ako nag nagpapasko, kaya ayun na, pauwi. Papauwi na ako bukas ng umaga.
Ayan mga guys. At least ah, naramdaman ko talaga, na feel ko na ako mismo yung nanguhuli ng mga isda mga guys. Eh ganun yung mga nakikita ko sa ibang mga <clears throat> uh, vlogger, mga iba-ibang YouTube channel nila about sa, sa pamimingwit. Ayan, na-experience ko at naranasan ko talaga. Ang sarap talaga mga guys. Nakaka-addict din pala yung ano eh, yung mamimingwit ka. Biruin mo, ikaw mismo manghuhuli sa sa isdang ipang-uulam nyo. Kaya yung ibang mga kasamahang bangka mga guys, yung tumatakbo na yan, pauwi na rin yun sila. Ayan, pauwi na kasi hapon na mga guys. Eh malayo-layo pang tatakbuhin.